Maghahanap tayo ng ano, ah, uh, upuan natin. Good morning! Maghanap tayo ng upuan natin na sisinig, masinagan tayo ng araw. Hmm. So, saan tayo? Gusto ko ng tulong ako banda. Kaya lang, kapag nabitawan ko yung cellphone ko dito, ay eh, lagot na. Talaga naman. Try natin dito umupo kasi ito ay nakaharap sa nakaharap kay Haring Araw. Okay, go. Ah. Kaya lang, pag nahulog yung cellphone ko dito. Guys, dito ako nakaupo sa ayan. May bato-bato dito sa gilid. Kaya ito tayo. Magpapaaraw tayo para pawisan tayo. Maganda. Maganda yung pawisan tayo sa umaga. Okay. Mingwit po tayo. Sakit sa puwet. Katakot naman. Hawakan mo mabuti yung cellphone. Baka pag nahulog ay sigurado hindi mo na makita, no? Siya. So, malalaman mo kapag uh, naka, ano ka na, may nakukuha ka ng isda kasi yung pamingwit mo na yan ay alog-alog yan eh. Mm. Kasi itatakbo-takbo ng isda yung pamain mo. Oh my God. Be, tumatalon-talon doon yung isda, oh. Ayun, oh. Ang daming isda doon, oh. Lipat kaya tayo doon.
<laughs> Kasi doon talaga ang madami talagang isda doon. Hindi ka talaga masisiro doon banda. Doon, oh. Yung tapat namin, yung katapat namin. Ang dami nakuha namin dyan nung nakaraan. Mga seven kilos talaga. So dito, siguro naman, meron din naman siguro dito kasi, siyempre, fish pan pa rin. Okay. Thank you guys. Update kita mamaya kung ilan na yung nakuha namin na isda. Mm.